Hindi ka ba naaawa sa anak mong nagdurusa? Masilayan man lamang ang mga mata mo. Ang paghihirap kong ito'y ginawa ko ng may
Nay, sa likod kayo dumaan.
<laughs> Sinong ina? Sinong ina ang hinahanap mo? Wala na. Nagpakalayo-layo sapagkat ayaw nilang danasin ang dinaranas mo ngayon, anak to ng Diyos. Pwe!
Ginoo, maaari ko bang malapitan ang aking bunso?
Hindi maaari, sapagkat lubha niyo lamang kaming naabala. Sino ka lalaki? At sino siya?
Ako si Juan, isang kaibigan at pinsang buo ni Jesus. At siya naman si Maria, ang kanyang ina. Nais sana namin sana makalapit, Ginoo.
Gaya ng aking winika, hindi maaari. Lubha niyo lamang kaming maabala. Makakaalis na kayo.
Nakikiusap ako sa iyo, Ginoo. Kung kinakailangan na halikan ko ang iyong mga paa, malapitan ko lang ang aking anak.
Anong ginagawa mo? Makinig ka. Pagbibigyan ko kayo. Ngunit ipangako niyo sa akin na hindi kayo magtatagal, sapagkat malayo pa ang aming lalakbayin. Ayan si Jesus. Sige na.
Ang aking anak. Anong sala na nagawa mo, bunso? At bakit ka nila pinarurusahan ng ganito? Bitiwan mo na ang krus na yan at ako na ang siyang magpapasan, anak. Ako'y ko iyong paghihirap. Ako na ang magkukusang mamatay, wag lang ikaw, aking bunso.
Hindi maaari.
Ano ba ang halaga ng lahat? Ano ba ang halaga ng lahat kung ikaw ay hindi ko na makikita? Sa ganito ang kalagayan mo ngayon ay hindi ako matitigatig. Mahapdi at mapait sa dilang hapda kung makita kita ng ganyan, bunso. Aanhin na lang hangarin ko ngayon kung ang hininga ko ay mabatid.
Ang mga luhang yan, hindi ko pahihintulutan na ikaw ang siyang magpasan ng krus at ikaw ang siyang mamamatay. Sinasakop ko ang bawat pagkakasala ng ina, anak ni Eva. Kaya pahirin mo na aking ina ang mga luhang yan, sapagkat lalo lamang nagbibigay sakit sa anak na iniibig. Ang mga luhang sakdal kainit.
Noong araw aking bunso, kapag ako ay nalulumbay, walang sigla't kasiyahan. Makita lamang kita, lahat ay napaparamo. Ngunit ngayon, sa ayos mong yan, sakit na aking nadarama ay tamis at palasong dugo mo sa aking puso. Ang iyong pagdaig ay parang isang punyal na unti-unting kumikitil ng aking buhay. Ang mga mata mo ngayon, bunso, sa tuwing aking tinitigan,
Ah, di ka magpapatalo?
ay nagsusumamo may awat kita sa hirap.
Ay, magpatalo.
Bakit ayaw mong tulungan kita?
Nakalaan ng marahit akong ina sapagkat batid ko kung gaano kita kamahal.
Hindi maaari, aking ina.
Iniaalay ko sa iyo ang puso ko at kaluluwa.
Oras akong nalulungkot. Itigil na ang pagtangis sa anak mong mamamatay. Batid ko ang hirap mong tinitiis. At batid ko rin ang sugat sa puso mo ay mapaparaw sa paghihirap mong ito.
Kamatayan ko lang ay magpapaluwag ang aking dibdib.
Hindi. Hindi maaari ang naiisip mo, mahal ko kita.
Sapagkat dito, ikaw ang anak kong ginigiliw. Dito, ang puso ko'y sumisigla. Dito, ang katawan ko ay wala nang ginhawa sa hirap mong madlang dusa.
Hindi.
Dito ngayon na bunso ko. Ang mga mata ko ay tumatangis sa hirap mong tinitiis. Muli mong masdan, anak,
Hindi.
ang luha ng iyong marahit ng ina. Luha ng kapait-pait at dalamhati at pagdurusa.
Mamahalin ko na lamang aking ina. Ang mga luhang yan. Ang aking ama ang siyang kakalinga sa'yo. Kung ako'y hindi masasaktan at hindi na maghihirap, paano na ang pagpawi at paglunas sa mabibisang kamandag?
Juan, sa'yo ko na ihahabilin ang aking mahal na ina. Mahalin mo siya tulad ng pagmamahal ko sa kanya. Mahalin mo siya at ituring mo na rin na parang isang tunay mong inawaan. Nakikiusap ako sa iyo, huwag mong pababayaan ang aking mahal na ina. Alagaan mo siya at mahalin.
Jesus Nazareno, Poon naming mahal. Sino akong ama mong alipin upang pagbilin sa iyong maralitang ina? Ako na pinakaama at tapat mong alipin. Guro, salamat. Salamat sa mga pagkakataong hindi mo ako pinababayaan. Na kapag ako ay nagkakamali, ay lagi kang nariyan upang ako itama. Na sa tuwing ako ay nadarapa, ay nariyan ka upang ako'y alalayang bumangon at harapin ang panibagong bukas. Kapag ako ay may pagkukulang, nariyan ka upang punan ang lahat ng pangangailangan. Batid ko, Guro, na mawawala ka man dito sa lupa, ay nariyan ka pa rin upang kami ingatan at gabayan. Kaya't hayaan mo, Panginoon,
Iingatan ko ang iyong mahal na ina. Aalagaan ko siya at ituturing ko bilang isang tunay kong ina. Gaya ng pagmamahal na inukol mo sa akin. Kasabay na rin ang pagpapalaganap ko ng iyong banal na salita. Dahil naniniwala ako sa iyong salita, Guro, na darating ang oras na tayo ay muling magsasama-sama. Paalam, Guro. Hanggang sa muli nating pagkikita.
Paalam na aking ina. Ang lahat ng ito'y magbabago. Naririto lang ang aking puso. Hindi kita pababayaan.
Sige na! Sapat na oras ang ipinagkaloob ko sa inyo. Makakaalis na kayo.
Sandali lamang, Ginoo.
Hindi na maaari.
Sandali lamang, pakiusap, Ginoo. Ano ba?